Ay, na siyempre, ilan anak mo?
May apo na ako, dalawa.
Eh, sino ka niyan?
Uy.
Humarap ka naman.
<laughs>
<laughs> Ko-close up ka niya.
Okay.
Saya
Teka. Ah, ibigay mo na ang buong pangalan ninyo.
Ako si Manolet Soto.
Okay.
Okay. Batch seventy-one seventy-two.
But thank you.
Kasi nagbago, iba naman.
Ilalakad ka na ito.
Hindi mo naman kami sa mama mo.
El
Iba na.
Yung mataba siya noon.
ano?
Pero kayo, hindi kayo makakalimutan.
Ano ba ang buong pangalan mo?
Josephine
Josephine Humarang. Pasensya ka, tumatanda na eh. Pangalawang beses ko na tinanong eh.
Hindi, sir. Gumanda kasi kaya hindi natanda.
Si Elino yan, si Elino. Si Elino. Si Adela Ramos. Mahihain nung araw. Ngayon eh, oh, ba't ka nagtatago? Okay. Mga sa Facebook.
Wala, sir, Celeste.
Si Rexy ang wala talaga. Si Rexy.
Wala.
Si, si Elino.
Father.
Present.
Elino.
Sir, huwag niyo pa close up. Baka makita yung mga ano ko.
Oo nga, hindi ba ma...
Tsaka si Leoncio, huwag niyo pa close up. Sabi niya, yun ang kabilin-bilin ng Leoncio. No close up, please.
Ah, ganun ba? Kukunin natin yan. Eh, teka, baka...
Sir, bakasyon namin kayo. Natapat yung Sunday.
Hindi, ngayon linggo ito.
Biyernes na ngayon eh.
Oh.
Parang si ano, si Joyce, si, si Joseph.
Eh, nakailang buwan na kayo dito, sir.
Dumating na kami namin ng isang Miyerkules, bali twelve days. twelve days. Yeah, twelve days. Yeah. Pagkikita uli natin na in ten years, eh, pakikita ko sa inyo to. Nilalagay natin sa YouTube. Okay. Sige, ililibot ko muna. Baka makalimutan ko mga pangalan.
Sige, sir.
Kayo be, alam ko ikaw ay pamangkin ni ni Amy. Kayo be?
Kasama.
Ha? Magkasama lang. Okay. Pero si Mister Leoncio, engineer ka, no?
Mm.
Engineer Leoncio. Mechanical engineer. Ric Liwag.
Hmm.
Ala ko, Rick, eh, kumandidato ka na sa.
Sir, hindi. Ah, sakit ng ulo yun.
Alam ko eh.
Tsaka kung di ka manalo, maubos lang pera mo.
Ah, ito si, si Ben ito, uutangan ko ito mamaya sa ano. Ito si Ben Lee, si Ben.
Si.
Uutangan ko siya later on. Ben. Ben C. Junior Ala na yung anghel niya, ano. Ah.
Kailan sir ang balik niyo sa Australia?
Sa linggo. Sa linggo.
Buti pala natapat.
Morena.
Natatanda ko na yun. Sonji po.
Sonji, ere ang
Figueroa.
Ah.
coordinator. Asawa na rin mga Figueroa.
Asawa po ni Rafael Figueroa.
Ah, asan siya?
Dini, yung sakristan ng lolo.
Asan siya?
Ay, dapat po kasama ko eh. Hindi pa nakakaayos. Wala kaming tubig.
Eh, si Daisy nasaan?
Ay, nasa Kapitolyo po.
Ah, kaya.
Ayos lang. Pero ano ba, sa alumni ka ba kamo ba? Ano ba?
Coordinator.
Coordinator ng alumni, okay.
Nung ako ay nag narito pa, ako ay coordinator.
Okay. Oo.
Sir.
Eh, nasaan ba?
Hindi ba ikaw ang lagi nag-update sa akin kung ano nangyayari? May ano pa ba kayo sa palengke?
Oo, oo, nakabili pa ako sa peso.
Ah, ganun. Saan lugar ba?
Diyan din sa palengke ng Malolos.
Hindi ba si Sylvia meron ding...
Si Silvia nasa Amerika.
Alam ko, alam ko, nasa ano siya.
Ano, ano, eh, yung nakapanis sa tindahan nila, katulong na na ng ate niya.
Okay.
Iniwan na siya ng mister niya. Si Miguelita.
Miguel,
Olawi, Magdalena Olawi.
Magdalena, Santa Maria Magdalena.
Si Sir, kinikilala ko sabi ko si Magdalena Olawi.
Hindi, eh, kilala ko pag angle, eh, medyo mahina na mata ko eh. Si Magdalena. Magdalena, ilan na ba anak mo?
Dalawang lalaki, isang babae.
Bagong panganak siya, nagpunta kami doon.
Panganay ko, lima. Sino ba kasama mo?
nineteen seventy-nine. Si Sylvia,
Ah, si Sir.
si Susan.
Sir, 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 Rosemary, sir, sir.
Ano?
Picture, picture. Nakapost eh.
Ayan.
Perlas eh.
Alam mo, ine.
Ini!
Eh. Pag, pag ba? Tinawag ko siya na ini eh.
O, bili tayo. Ilang video yan? Gandaan mo ah, yung ako payat.
Anda, ikaw na tumingin, oh. Ayan, oh.
Yun ang joke doon.
Dami kong pearl. Yan, sige mo kayo kapayat ka. Ito na.
Ako.
Ano ba yun?
Oh, kayo naman.
Kami, kami naman. Ah.
Nagkikita ako, hindi ba
Uy, kukunan, uy.
Ayan.
Knock, knock!
Who's there?
Civil War!
Civil War who?
Civil War ang tunay na mahirap.
Ah!
Civil War ang tunay na may malasakit. Oh, ayos na.
Okay.
Wala lang.
Asura mo. Pawis na pawis siya, no?
Kasama siya sa mga di, uh, onse anyos.
Naman ang kulay mo. Mali.
Mahirap lang kasi.
Sauce.
Okay.
Kailangan pambili ng maganda.
Finish! Go home na!
Ito asawa ni Mister Magaling.
Eh, saan ang meeting place? Dahil ako eh, dito ko sa Saan ba kayo nag-
Tutungo po ng... Pupunta na po tayo sa... Diretso na po tayo sa... Diretso na ba? Opo. Diretso na po tayo.
Kala ko mamayang hapon.
Di po. Di ka po, sama. Ano pa? Veneranda. Halika dito na. Bene, halika. Ano, ano palayo mo? Benny. Benny, oh.
Okay, eh.
Okay.
Ayan, ito na, oh. Nagro-roll.
Ha?
Nagro-roll.
Oh, nagro-roll pala.
Oo.
Eh, video pala yan eh.
Ha? Ah, video na.
Video pala.
Ah. Okay, thank you.
Okay, thank you. That's it.
Nasaan ang aking friend?
Pero ito yung ano, ah, may Metropolis na for girls doon. Basta po ano, lahat na Katoliko. Then U S T. Dito daw po magpapapicture.
Kasya ba? Kasya lahat. Wala bang school bus?
Sa malayo kita yan, sa malayo. Yung iba dito sa side.
Kasya ba?
Eh, kasya kayo din eh.
Oh, ayan, sige, sige. Oh, ayan, sige. Oh, ayan, bababa kami, oh.
Yuko, yuko na. Yung mga tuhod.
Akala mo ay etso sa Godine.
Okay. Hello.
Hello.
Okay na.
Tell me yung sinasabi mo. Yung sinasabi mo sa kanya.
Wala. Mamaya, mamaya. Tara na. Kakain na tayo.